Ayan oh, kita nyo gumagalaw oh.
O sige, is, i, ah, ano na yung ano mo.
Hmm.
Ma, bukas ibaba to ah.
Oh.
Linisin ko daw. Ikaw na. Baba pagdating mo.
Yan nyo oh.
Ha?
Ah.
Ikaw na magbaba pagdating mo.
Pero humihina ka na sa edad mo.
Ah.
Mag-Bear Brand Adult Plus.
Bahala na pag sinipag ako, wala man akong
Oh, walang gumagalaw.
Katawan at
Oh.
pamalengke.
resistensya nutrients para sa edad mo.
Parang cobra yan eh, oh.
Tulong para
Oh.
Buksan natin, ma. Init.
Bear Brand Adult Plus.
Buksan mo. <laughs> Ikaw yung nandoon eh.
Love styling my hair.
Saan na?
Gas, Pantene.
Ganda na daw.
Enriched with pro-vitamins to make hair strong. Iwas bigas, ganda ng style.
Hindi. <laughs>
Ariel School Stains Challenge! Ang mga bata magaling sa pagmantsa.
Paluin natin.
Hindi ito kaya. Ariel!
Sa!
Cleaning enzymes para sa matinding
Uy, may natutulog nga eh. Ang kulit naman. Si Tobias, oh.
Sige ka ng sige, pero baka may high cholesterol ka na sa stress at unhealthy lifestyle.
Di manahimik. Ma, ayaw na masarap. Anong ayaw? Kanina nga, nasara yan eh.
Drink Del Monte Heart Smart with Reducol that's clinically proven to help lower cholesterol in as early as four weeks.
Hindi naman ilalaki. Yan lang. Ilalak ba? Ganyan lang.
Yan.
Drink Del Monte Heart Smart. Ngayong Huwebes.
Ganyan lang sabi. Oh. Ay, nako. Kanina nga, ganyan yan eh.
Black Rider eight P M sa G M A Prime.
Hindi ka marunong magsara. Hindi marunong magsara.
Di ko hahayaan na basta-basta na lamang na merong sisira sa kumpanyang to.
Hmm.
We have shares.
Ayan.
It's just property. Bibigyan kami ng possession. Walang naiwang pera o kahit na anong properties yung daddy mo.
Bukas na ng aircon.
Magkanya-kanya na ulit tayo, gaya ng dati. Alam niyo naman po, wala kami matutuluyan ngayon, di ba?
Tatlong pamilya, isang-asangang tadhana.
Ay! Lola!
At ang mag-aagawang mana.
Hmm.
Coming soon on G M A.
Yeah.
Parang basag na baso na durug-durug na ang kanyang puso. Naisip ako nung bata ako. Alam naman yung mga anak ko.
Hmm.
Yung kahirapan natin, yung sumpa.
Sige, mag-TikTok ka muna.
Pero hindi po yun parusa.
Yan.
Reyna ng bubog!
Saan mo?
Just want to know. My son's trying to tell me.
Palo daw siya. Eh.
Death card. Anong ibig sabihin nito? Another death.
Sasayaw pa, hindi ma... Ano yun mga idol, di marunong sumayaw.
Ma, ano?